Ayon sa spirituality, bawat kaluluwa ay pumipili ng lugar, anyo, buwan ng kapanganakan at pamilya na kanyang pupuntahan kung siya ay magkakatawang tao o mas alam natin bilang incarnation. At sa pagpili natin ng buwan, taon ng ating kapanganakan dito sa Earth, nagkakaroon ito ng impluwensya sa ating pag-uugali bukod sa upbringing ng ating piniling pamilya at destinasyon. Interesting lang maibahagi ko ito sa inyo dahil baka makaresonate kayo dito. Ang topic natin tungkol dito ay hango sa article ng Times of India. Totoong madami ng paraan para ma-analyze at malaman pa ang ibang aspect ng ating pagkatao at pag-uugali. Ang pag-unawa sa taon ng ating kapanganakan at ang formation ng ating personality mula sa alam na natin tulad ng Western zodiac signs at Chinese astrology. Ngayon naman, ibabahagi ko sa inyo ang inyong soul symbolism. Ang soul symbol ng ating month of birth ay ability or special power natin na makakatulong upang makasurvive dito sa Earth. It is called our driving force. And now, let's begin. January. Ang symbol nito ay dragon. Mayroon kang kamangha-manghang internal strength, empowering you na malagpasan lahat ng ibinabato sa iyo ng mundo. Walang makakapag-defeat sa iyong power, just like a dragon. Kaya mong ma-overcome ang lahat ng pagsubok na dumarating sa iyo at determinado kang mapagtagumpayan ang lahat ng larangang iyong pinapasukan. Next, February, Phoenix. May pagka-sensitive ka sa mundong iyong ginagalawan kaysa sa mga taong nauna nang mabuhay bago sa'yo. Sa inyong mga ipinanganak ng February, maaari kayong ibagsak ng kasamaan sa mundo, ngunit hindi kayo nito mapipigilan. Tulad ng Phoenix, magapi man, babangon pa din kayo mula sa abo. March. Symbol is Yin-Yang.
Wala kang hinahanap sa mundo kundi ang posibilidad ng balance at harmony. May abilidad kang makita ang kabutihan kahit pa sa mga difficult situations. At may unique ability ka din na makita pareho ang mabuti at masama sa lahat ng taong nakakasalamuha mo. Kaya, madali mong mabalanse ang lahat ng tao at bagay sa paligid mo. April, Lion. Sa mga taong ipinanganak ng buwan ng Abril, kayo ay matatag, matapang at mabangis. Hindi nyo basta-basta tinatanggap ang mga paghihirap sa buhay. Pinamumunuan mo sila. You are incredibly loyal and protective of the people you love. At gumagawa ka ng matinding efforts para maging priority mo sila sa iyong buhay. May, Wolf. Wala kang balak magpunta sa eksena o maging popular. Masaya ka lang behind the scene. Pero watchful ka pa din sa lahat ng moves ng mga tao sa paligid mo. Like the wolf, nakamasid ka lang at attentive. Ngunit kung may gagawa sa'yo ng masama, handa kang umatake kung kakailanganin ng pagkakataon. June, Fish. Ang mga June people naman ay mahilig sa pleasure at freedom. Kung magagawa nyo lang na mabuhay ng walang responsibilidad, gagawin nyo ito na sinusunod lamang ang inyong puso saan man kayo nito dalhin. Tulad ng isda, they swim following the flow of water, following their heart. Next, July, Fire. Walang ibang nakaka-motivate at inspire sa inyo kundi ang passion that burns deep within you. Whether ito sa inyo ay hobby, career, o relasyon sa inyong buhay. Tulad ng apoy, kayo ay maalab at mapusok sa mga bagay na inyong hinahangad gawin at mangyari. August, Horse. Kayo ay ipinanganak to run freely and wildly, tulad ng pagtakbo ng kabayo through the vast fields and pastures. Sa mga opportunities na dumarating sa inyo, palaging may eagerness for experience, always looking for something new and exciting to try. Ika nga, mga goal-getter and adventurer. September, Flower. You have a beautiful and innocent soul na nagdadala ng kaligayahan sa lahat ng inyong nakakasalamuha. Just like the flower that grows in the wild, ang inyong presence ay naghahatid ng beauty sa mga nasa paligid nyo, reminding others to slow down and enjoy the life that has been given to them.
October, Star. Ang mga October people ay hindi nakadepende sa tagumpay ng kanilang personal na karanasan, kundi sa kung paano naiga-guide at natutulungan ang mga tao sa paligid para sila ay maging best version of themselves. Tulad ng star, kayo ay nagsisilbing ilaw at liwanag sa iba. November, Tree Symbol. Tulad ng puno, you're the one who takes care, protects, and provides for the needs of the people in your life. Ang inyong strong roots and trunks provide a solid source of support for others kung sila ay nasa paghihirap. Ang inyong mga sanga ay nagpa-provide ng shelter at comfort kahit pa sa masamang panahon. And last, December. Water symbol. Ikaw ay isang fluid at constantly evolving individual, tulad ng water na nagsisimbolize sa'yo. Kung kayo ay kasama ng inyong mga loved ones at mga kaibigan, kayo ang representation ng calmness na nagdadala ng peace and comfort sa kanila. If you see yourself with the same forces like the symbols, naipapalabas nyo na ang inyong power. At ang powers na ito ang magbibigay sa inyo ng personal growth na makakatulong at makaka-influence sa iba. Claim this power inside you. It will surely help more people around you. So, yun na lamang po muna. Peace, love, and light. Thanks for watching.